Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap kasalukuyan.
Tinanggap na anumang halaga mula sa mga flood control projects.
Ah, dito sa Barangay Tatalon, ah, pag bumabagyo dito or kahit ah, walang bagyo or mga habagat lang, basta malakas po yung ulan at walang tigil, mabilis po talaga bumaha dito. Pag walang tuloy-tuloy po yung ulan, minsan ang baha is umaabot lagpas ulo, katulad nung nakaraang Bagyong Carina, umaabot hanggang second floor. Um, sa tingin ko, ang pangunahing dahilan dito is yung hindi maayos na drainage system. Tapos yung isa din po sa dahilan yung paggawa ng flyover, yung mga ano po nila doon na mga natitirang simento, tumigas na po doon, hindi po nila maayos na nalinis.
Yung mga dating lugar na binab- dati hindi binabaha na binabaha na, ay nung inimbestigahan po natin, eh, may kinalaman po sa pagpapatayo ng mga bagong infrastrukturang programa ng ating pong national government, like the M R T seven at yung mga ginagawang iba't ibang flood control programs ng D P W H na maaring hindi pa nila natatapos o kaya hindi masyado nilang napag-isipan.
Sa flooding, ako tingin ko, malaki ang, ang nilalagay natin sa mga infrastructure projects. No? Masyadong malaki na lahat concrete ang solutions. Hindi naman dapat kasi ganun. No? Dapat ma- may magamit na siyensya una. Planuhin yung lugar, tignan kung ano ang problema over an entire watershed. Kasi nandun naman yung problema eh. Ang baha naman hindi naman nagre-recognize ng administrative boundary ng let's say San Juan or Mandaluyong o kaya Quezon City. Lulusot at lulusot yung baha na yan across the boundaries of cities and municipalities. So ang problema, dapat tinitignan mo ng malawakan over the entire watershed mula sa kabundukan ng watershed hanggang doon sa yung dagat, yung coastal area ng watershed.
Catch basin kasi talaga itong ano, itong Marikina Industrial Valley. Valley kasi siya eh. Ibig sabihin, catch basin siya, no? Ano man yung tubig na manggagaling sa ilog at doon sa kabundukan ng San Mateo, ng Rizal, dito talaga ang daan sa ano, sa Ilog Marikina. Every time kasi na umuulan dito, uh, ang mga tao syempre nangangamba. Ito kasing I B C, itong Olandes, ang nakapalibot kasi dito yung apat na subdivisions, no? Kami yung napapagitnaan ng mga subdivisions na yun. Tapos syempre itong I B C ay nandito lang naman yung ilog ng Marikina River. Kaya every time talaga na malakas ang ulan, ano yan, umaapaw, no? Kaya yung mga tao alerto talaga pag sinabing thirteen uh, meters na, fourteen meters, tapos pag fifteen meters kasi, so first alarm na yun. Una, kasi actually ang Marikina River kasi no, noong mga eighties and nineties, hindi naman siya ganun binabaha. No? Hindi siya ganun binabaha. Masaya pa nga mga tao nun kasi ganito ng mga tao na kapag bumabaha hanggang bokong-bokong lang naman siya talaga. Pero nung dumating na ang nineties, two thousand, di ba nakikita niyo yung S M Marikina? Yan kasi yung talagang daluyan ng tubig ng, ng ilog. No? Nagsimula yan doon. Kaya talagang grabe yung baha. Oo, pag bumabaha kami, nasa eighteen feet. Yung doon, twenty feet. Oo, yung ganyan. So, yun yung nakikitang pagbabara doon sa uh, dalu, totoong daluyan, no? Natural na daluyan ng, ng tubig. Siyempre, ang tubig ay naghahanap yan ng, ng way, no, kung saan siya dadaan, kung ano yung natural na daanan niya. At the same time, dahil meron tayong uh, hindi miniminti na yung paglilinis, no, ng ating uh, ilog, at the same time, uh, yung dredging, bagamat may dredging ngayon, pero nakikita namin hindi pa rin naman siya yung solusyon talaga, no, para doon at mapawi yung, yung baha.
Anyway, syempre kapag uh, nag-urbanize ka, nagkakaroon ka ng pag-concrete ng kalupaan, di ba? So pag uh, nilatag mo yan, pinalitan mo yung mga puno, kinoncrete mo, pinave mo yung mga kalupaan, hindi nasisipsip ng tubig <laughs> yung, yung lupa, di ba? So kapag nag-i-encroach ka doon sa mga kabundukan, puputulin mo yung mga puno, eh ganun din na hindi nakakasipsip, nakaka-retain ng water doon sa watershed. Ah, tapos pag nag-run off pa ito, hindi lang tangay-tangay yung putik, yung tubig, kung hindi pati yung tubig. Diba? Minsan puno pa ang tinatangay. Um, with, with that kind of development, eh, syempre merong kapalit, di ba? May kapalit. So nag-urbanize ka, nag-grow ka, uh, merong kapalit, uh, may tama ito sa kalikasan din.
Hangga't hindi mo talaga nakikita at napapatunayan na natatapos yung lahat ng mga flood control project na yan, nandun pa rin yung, yung pangamba. No? Oo. Kasi syempre, bilang, bilang mamamayan ng Marikina, hindi lang naman ang concern mo yung community mo eh. Syempre, ang concern mo yung buong, ano, buong Marikina. No? Tapos pangalawa, napakalaki kasing perwisyo talaga. Talagang naghahakot na kami ng lahat ng gamit ng mga bata. Ayan, libro, lahat ng gamit ng tinataas doon ng gamit. Tapos at the same time, nadi-disrupt talaga yung ano, klase ng mga bata. Yun nga, yung mga bata din, malaking trauma sa kanila kasi yung pagbaha din. Yung mga last class namin pa ng mga pagbaha noon, nagkakaroon kami ng psychosocial intervention.
Sa N C R, libo-libo yung mga estudyante na nag-aaral, particularly sa U-Belt at Taft. May tens of thousands at least na apektado ng baha. Sa Taft pa lang eh, parang konting ulan lang, sobrang ano na, mas stranded na yung mga tao, yung mga estudyante, o kung hindi naman, kinakailangan nilang lumusong sa baha. Tapos, yung mga students, nagiging panawagan nila ngayon na dapat maaga yung suspension of classes para ano, hindi na sila mahassle sa pagpasok or hindi na sila mapahamak sa daan. Tapos part nito kung bakit, ah, nangyari, nagre-resort na lang yung mga education institutions dun sa CHED memo. Parang ginagamit nila yun na scapegoat na maglunsad ng fifty percent F to F at online learning. So, dun na lang, naiipit dun yung discussion na huwag na magklase, hanggang sa pansin natin, dalawang araw na lang kada linggo or ilang araw na lang sa isang buwan nakakapasok yung mga estudyante.
In fact, hindi tayo nagkukulang sa pagpupondo. Doon pa lang doon sa R A one oh one twenty-one provision, di ba? Uh, five percent of the I R A mapupunta doon sa L G U, di ba? And seventy percent of that will have to go to ano to preparations, including planning. Okay? And yung uh, the rest of the thirty percent of that five percent, kung hindi ako nagkakamali, ay ilalagay mo doon sa res- response, no? Uh, malaking pera yun. Kasi kung i-total mo yun sa buong Pilipinas, every year, naglalaan tayo ng roughly around thirty-five billion pesos.
Yung allocation ng budget from last year, nakita natin na ang top priority, lalo dito sa usapin ng flood control projects, ay yung D P W H, na mayroon silang seventeen point two five Percent ng budget that constitute, constitutes to one point one trillion pesos. Year twenty twenty-two to twenty twenty-five, mayroong nine thousand eight hundred fifty-five numbers ng flood control projects according to the government completed. Tapos yung halaga nun, for five hundred forty-seven billion pesos. Kalahating trilyon ang budget. Nangyari yung hearing ng mga senador, tapos sinasabi ni Lacson na one trillion ang budget ng government ay napupunta sa korupsyon. Imagine trillion ah, trillion. Anong itsura nun sa mga state universities? Halimbawa, ang T U P, Technological University of the Philippines, kailangan niya ng one billion pesos to operate yung mga satellite campuses niya at yung main campuses. Lagpas yun sa five campuses. Imagine natin, yung one trillion, isang libong bilang ng ganong daming universidad. Sobrang kaya niyang daming makapag-aral na estudyante. Sa mga pabahay, diba, libong bahay ang kayang i-produce mula sa zero point one percent ang budget. Kapag pinantay, pag nilagpasan na yon, o kapantay, halimbawa ng D P W H.
Naka, bida-bida nga yan ni ano eh, ni President Bongbong noon. Kamakailan lang niya na SONA, parang na, na ano siya, nadismaya siya kasi kumbaga yung pinaano yung flood control ay yung budget nakurakot.
Sangkot! Dapat managot! Lahat ng sangkot!
Ngayon, nababalitaan mo saan dinadala ang ano, <laughs> ang pera, no? Oo, korupsyon na instead na dapat dinadala nila doon sa paano ma-, paano natin masusolusyonan. Oo, na hindi na bahain, maglagay ng mga flood control project, yung mga ganyan, no? Ilagay man lang tulong para dun sa mga taong nababahaan. Kasi isa sa hinihiling pa rin namin dito sa Marikina, dahil doon sa perwisyong nagaganap, no? Dapat sinisingil yung ano, yung mga mining industry, quarrying industry, doon sa perwisyo, no? Kasi kahit pinoprotektahan, halimbawa ang Marikina, dinidredge ang Marikina River, kung doon naman sa Rizal ay sobra ang quarrying, mining, walang ano yun eh, ang effect nun, buo pa rin. Oo, dadaloy at dadaloy sa amin yung tubig, no?
Yung corruption na marami sinasabi dyan yung mga estudyante, marami silang say tungkol dito bilang mga future workers, mga tagapagmana ng kinabukasan. Tapos nakita natin in the past few weeks yung pag-ingay nila, no? Una, yung pagkakaroon ng mga local protests sa ano, uh, laban sa corruption. Merong mga human chain sa Taft, merong Black Friday protest sa U-Belt. Even noong twenty-one, daan-daan yung kumilos. Uh, kahit na may takot na onte, no, parang nangibabaw pa rin yung paninindigan nila na tutulan yung corruption kasi alam nila na naapektuhan sila.
Ngayon, anong effect nito sa atin? Ang negosyong gobyerno, para maprotektahan yan sa lahat ng oras, gagamit siya ng dahas. Di ba? Parang madaling sabihin eh, cliche, cliche it may, as it may sound. Pero, ganun nagpo-function yung government natin eh. Na para hindi malantad yung kahinaan niya bilang isang blankong institusyon, parang sobrang powerless nga niya. Ito yung dahilan din eh, kung bakit halimbawa sa case ng Mendiola incident noong September twenty-one, di ba? Ginamitan ng dahas yung mamamayang lumaban doon. Di ba? Handa silang magbuwis ng buhay sa kalsada. Ang tinapat sa kanila, mga baril, mga armalite, na pundado mismo ng gobyerno. Yun yun, yun yung ginawang form ng mamamayan kasi yun naman yung way eh, para marinig yung tao. Sa lahat ng oras, wala, wala namang peaceful na protest. Nangyayari yan dahil may namatay, may mamamatay, at mayroon pang mga susunod na buhay na mawawala. Kaya yung mga, yung negosyong gobyerno talagang magreresulta siya sa isang fascist state kung saan, uh, poprotektahan niya yung kapangyarihan niya sa abot ng makakaya niya. Yun pa yung pang nakakatawa, yung kahit yung mga baril na hawak nila, nanggagaling yun sa mamamayan. Diba? Ini-instill sa mamamayan na kailangan nila yung bayaran, kailangan i-allocate dyan yung budget, ganyan. At makikita natin yun sa maraming government institutions, halimbawa ng Armed Forces of, of the Philippines, Philippine National Police, at yung pag-institutionalize ng anti, uh, communist insurgency na proyekto ng United States, katuwang ng government ni Marcos Junior gamit yung N T F L C A C. Doon pa lang makikita na natin yung misprioritizations ng pondong sanang inilalaan sa pampublikong serbisyo.
Yung palagi naming sinasabi sa kabataan, parang maging aktibo tayo ngayon, samantalahin natin yung sitwasyon na mainit yung politika sa bansa natin. Alam niyo yung nangyari nung September twenty-one sa Luneta. Sobrang daming first time umattend ng protest. Ang laka, dun ulit bumalik yung diwa na hindi lang tayo aktibo dahil meron tayong gustong i-elect. Aktibo tayo dahil may gusto rin tayong tanggalin. May gusto rin tayong baguhin. Tas ito yung panahon para gawin siya. Yung usapin ng korupsyon, flood control pa lang ito eh. Iba pa yan pag tinignan natin yung corruption sa mga schools, sa mga hospitals kapag kulang na sila ng higaan, sa kulang na bilang ng guro, kulang na upuan, kulang na classroom, mga estudyanteng di makapag-aral. At alam nyo, pag binaybay pa ng malalim yung gobyerno, makikita natin sa kada barangay, may mga corruption din yung mga chairman na yan. Ito yung panahon para ipakita natin yung galit natin. Lumabas tayo sa mga universidad natin, sumali tayo sa mga walkout, mag-organisa ng mga kapwa-estudyante, at sa sobrang galit natin, di ba? Kung kaya ng panahon at oras natin, sunugin natin yung mga mukha nila through forms of effigy. Hindi, hindi naman mali, batuhin natin sila na bubugok na itlog o ng mga nabubulok na kamatis. Kasi sa ganong paraan natin mapapakita yung galit ng mamamayan. Gawin natin lahat para ipakita sa government kung gaano tayo kagalit. At hindi lang yung through forms of online sharing, yung pag-engage sa comments, ganyan. Dahil yung mga government institutions, physically nakatayo sila bilang mga buildings. Hindi lang sila sa online, ganyan. Kaya uh, huwag tayo masapat doon na nasa screen lang tayo at makukuha natin yung justice talaga kapag lalabas na tayo ng mga paaralan natin, ng mga komunidad natin, ng mga bahay natin, para magmarcha doon sa tapat ng mga opisina nila at yanigin sila sa galit ng mamamayan.